Maligayang pagbabalik sa recaps natin to. Balikan natin ang isang nakakabighaning paglalakbay sa panahon habang tinalima natin ang magkasalungat na kapalaran nina Aguilar de Nerha at Callum Lynch sa mundo ng Assassin's Creed. Ang pelikula ay nagsisimula sa pagsasalaysay ng matagalang pagsusumikap ng mga Knights Templar sa paghahanap ng isang relic na kilala bilang Apple of Eden. Ang artifact na ito, na may kakayahang kontrolin ang free will, ay nagiging sentro ng kanilang pagnanasa. Gayunpaman, nakatayo sa kanilang daraanan ang Brotherhood of Assassins. Noong taong 1492 sa Espanya, si Aguilar de Nerha ay tinanggap sa Brotherhood at ipinagkatiwala ang tungkulin na labanan ang mga Knights, ginagawang misyon sa buhay niya na pigilan sila sa pagkuha ng Apple.
La Inquisición ha logrado finalmente entregar España a los templarios. El sultán Mohammed y los suyos resisten todavía en Granada. Pero si secuestran a su hijo,
Upang patibayin ang kanyang pagsang-ayon, sumailalim si Aguilar sa tradisyonal na ritual ng pagpuputol ng kanyang ring finger.
entregará la ciudad
Ibinigay sa kanya ng kanyang kapwa assassin na si Maria ang mga gauntlet ng assassin. Pagkatapos nito, binigkas ni Aguilar ang Assassin's Creed, "Gumagalaw tayo sa dilim para paglingkuran ang liwanag, tayo ay mga assassins." Sa paglipat natin sa ika-20 siglo, nakilala natin si Callum Lynch, ang binata na nangangarap maging superhero. Ngunit kahit na may pangarap siyang maging superhero, sablay ang kanyang bike jump. Sa halip, bumalik siya sa bahay at nakita ang kanyang inang patay na. Ang kanyang ama, na nakaayos bilang isang assassin at may hawak na blade na pumatay sa kanyang ina, ay nagbahagi ng mga nakakabahalang impormasyon tungkol sa lahi ni Callum. Sinabing, "Anak, buksan mo ang bintana at magpalit ka na ng damit, kailangan mo nang magtago." At tumakbo si Callum palayo sa kanilang tahanan. Sa kasalukuyan, si Callum ay nasa hustong gulang na. Siya ay nakakulong at nakatakdang bitayin, siya ay nasentensyahan sa salang pagpatay. Sinusubukan ng isang pari na kunin ang kanyang pagsisi at magbasa ng mga banal na kasulatan, ngunit walang reaksyon si Callum, at handang tapusin na ang kanyang paghihirap. Habang inihahanda siya para sa kamatayan, ipinahayag ni Callum ang kanyang daladalang saloobin, at inanunsyo na magkikita rin sila ng kanyang ama sa impyerno. Nakatali siya sa mesa, at pinanood niya ang nakamamatay na likido na pumapasok sa kanyang mga ugat at nakakita ng isang babae bago siya maapektuhan ng lason. Sa kabila ng mga inaasahan, nagising si Callum sa isang buong puting kwarto, at muling hinaharap ang misteryosang babae mula sa kanyang pangitain. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang si Dr. Sofia Rikkin, at inipaliwanag kay Callum na sa tingin ng buong mundo, itinuturing siyang patay na. Dagdag pa niya na naroon si Callum upang tulungan siya. Gayunpaman, nalilito si Callum at umalis mula sa kwarto, at nahihirapang makalakad hanggang sa makarating siya sa mas malaking espasyo kung saan may iba't ibang mga tao, na nakadamit tulad niya, at kinukulong. Si Callum ay nagsimula ng tumakbo hanggang sa makarating siya sa isang kwarto na may mga puno, damo, at ilang mga tao na tahimik na tinitingnan siya. Sa pamamagitan ng isang bintana, napagtanto niyang nakakulong siya sa loob ng isang malaking gusali. Inuudyukan siya ni Musa na tumalon, ngunit pinigilan siya ni Sofia, na nagsabi sa kanya na hindi siya isang bilanggo at magiging maayos din ang lahat. Ininform niya si Callum na siya ay nasa Abstergo Foundation Building, isang kumpanyang naghahanap ng paraan para magdulot ng world peace. Si Callum ay lumapit sa kanya pero biglang na-knockout siya ng head of security, habang ini-observe ito ng ama ni Sofia, si Papa Alan Rikkin, na nasa malayo. Dinala nila si Callum sa Animus, isang malaking mechanical arm na nakabitin sa kisame na kahawig ng Matrix, at isinusuot ang isang assassin blade sa kanyang mga braso. Gumalaw ang Animus at naka-attach sa baywang ni Callum, at pagkatapos, itinusok ang needle sa kanyang batok na parang napakasakit.
Sinabi ni Sofia kay Callum na ang mga mararamdaman at makikita niya ay ang mga alaala ng kanyang ancestor na si Aguilar, na patay na ng mahigit 500 taon. Binuhat si Callum sa hangin, at biglang nag-appear ang malalaking salamin, parang magic show na ini-entrance siya sa isang hypnotic na eksena. Nag-umpisa siyang makarinig at makakita ng mga apparitions ng tao, parang nag-attend siya ng ghost party. Si Callum ay hinila ng buo sa isang trance at nagising sa katawan ni Aguilar, na nakatayo sa isang cliff kasama ang kanyang mga kasamahan na assassins. Nagpe-prepare sila na iligtas ang anak ng sultan, si Muhammad Prince Ahmed, na natagpuan ng mga Templars na nakatago sa isang bodega. Sa kampo ng mga Templar, ini-interrogate ni Ojeda ang mga mamamayan kung sino ang nagtatago sa bata. May lumapit na isang bobong lalaki at inamin na siya ang nagtago sa bata, biglang inutos ni Ojeda na bitayan ang buong pamilya nito habang siya ay manonood. Sinundan pa ng mga Templar na i-drag ang bata pabalik sa prison carriage, tapos biglang inanunsyo ng Templar commander na ang buong bayan ang parurusahan, hindi nila alam na mga assassins na pala ay naglalurk in silence sa paligid. Si Aguilar ay nag-pull off ng kanyang best magician move at pinatay ang commander, tapos nagsimula na ang ibang assassins sa pagpatay ng mga guards. Kaso, si Ojeda ay nakapagtawid ng kanyang counter-attack. Si Aguilar ay biglang nagdebo ng kanyang special move, habang si Maria naman ay umeksena ng pagpatay ng isang guard at pag-take control ng carriage na dala-dala ang prinsipe. Biglang napansin ni Ojeda si Maria at hinabol siya kasama ang kanyang mga tauhan. Sumunod si Aguilar sa kanila, pero sa pamamagitan ng pagtalon sa isang kabayo. Si Maria naman, na parang siya'y may action movie stunt double, ay napakontrol ng maayos ang carriage habang sumisigaw. Si Aguilar ay paunahan na sa kanila at nagtalon mula sa kanyang kabayo patungo sa carriage ni Ojeda. Malupitang umalis ito sa pagmamaneho at nag-autopilot ang kabayo. Inatake nito si Aguilar, pero ayon, sumabog dahil nabangga sa bato. Ang eksena ay isang high-flying action na nagdulot ng kakaibang tuwa sa mga manonood. Pagland ni Aguilar sa carriage ni Maria, biglang lumitaw siya at pumatay ng isang Templar na parang nagtry lang ng stunt na gusto niyang subukan. Si Maria naman, na parang nagda-drive ng roller coaster, ay nag-struggle na makabalik sa kontrol habang malapit na sila sa bangin, at si Aguilar ay paakyat baba na parang taga-rescue sa isang teleserye. Samantalang sa parehong oras, inakay ni Sofia si Callum mula sa Animus habang siya ay nakahilata na parang walang pakialam sa kanyang paligid. Biglang may vision siya ni Aguilar na parang papunta sa kanya. Pumunta si Sofia upang kausapin ang kanyang ama tungkol sa kanilang malaking pagkakataon na makuha ang Apple, ngayong na si Callum ay nagtatrabaho para sa kanila. Kini-question ni Papa Alan ang kanyang desisyon na ilabas si Callum mula sa Animus at nais nitong pilitin siya, ngunit si Sofia ay layuning panatilihing kalmado, malusog, at mapanagot si Callum. Labis ang kasiyahan ni Alan sa pag-asa na mahanap ang Apple at makita ang pangalan ng kanyang anak sa mga pahina ng kasaysayan ng mga Templar kasama ang iba pang kilalang tao. Nagmeeting siya sa senior member ng mga Templar Elders, si Ellen, na nagsasabing ang kanyang 3 bilyong dolyar na budget ay ililipat na sa ibang proyekto at maaaring magdulot ng potensyal na pagsasara ng kanilang kumpanya. Sinasabi ni Ellen na hindi na nila masyadong kailangan ngayon ang Apple, dahil madali nang kontrolin ang mga tao. Gayunpaman, ibinunyag ni Alan na si Sofia ay nakatuklas ng tagapagtanggol ng Apple sa katauhan ng kanyang lahi, si Callum. Si Callum ay nagising na may malupit na sakit ng ulo at nakaranas ng isa pang pangitain ni Aguilar, na parang papatayin siya bago mawala. Napansin siya ni Sofia sa mga kamera at lumapit ito. Ipinaliwanag niya na ito ay tinatawag na bleeding effect ng mga pangitain, isang phenomenon kung saan nag-o-overlap ang mga alaala at realidad.
Si Callum, nababahala, hinawakan si Sofia sa leeg, ngunit maayos na ipinaliwanag nito na ang Animus ay isang makina na pinamanipulate ang genetic memory, na nagbibigay kakayahan sa mga tao na makita ang nakaraan. Ini-encourage ni Sofia si Callum na makipagtulungan sa halip na makipag-away, at pinangako na siya ay mas marami pang matutunan. Inihatid siya ni Sofia sa isang silid, ipinapakita na siya ay nag-research ng lahat tungkol kay Callum, mula sa mutation ng kanyang gene. Una nilang natagpuan si Aguilar, at nang arestuhin si Callum, nagmatch ang DNA niya. Ibinulgar pa niya na pinatay ni Ojeda ang mga magulang ni Aguilar noong siya'y mas bata pa, na nagudyok sa kanya na maging isang assassin para sa paghihiganti. Pinaliwanag ni Sofia si Callum tungkol sa Apple, na sinasabi na si Aguilar ang huling taong may hawak nito, at kinakailangan nila si Callum para malaman kung saan ito itinago. Dinala niya siya sa dining hall, na pangakong pagkatapos niyang tulungan silang makuha ang Apple, bibigyan siya ng bagong buhay. Sa pagpasok ni Callum sa mess hall, masusing inobserbahan siya ng ibang pasyente. Lumapit si Musa sa kanya ulit, ipinakilala ang sarili bilang ang lahi ng isang Haitian assassin. Pinaalam niya kay Callum na si Aguilar ang huling taong nagtaguyod ng Apple at binalaan siya na gawin ang tamang desisyon. Iniisip ni Callum na si Musa ay medyo kakaiba, pero biglang nagkaroon ng isa pang pangitain ni Aguilar na parang gusto siyang sabunutan. Nagkakaroon ng pagpupulong si Alan kay Sofia, na napupumilit na dapat ay ibalik na agad si Callum sa Animus at nagbabala na papalitan siya kung hindi siya susunod. Mag-isa ulit sa kanyang kwarto, biglang nag-appear si Aguilar, at bigla silang nagkaroon ng shadow fight. Si Callum ay nagulat sa kanyang biglang kahusayan na martial arts moves. Pumasok ang mga attendants para pigilan siya, ngunit lumaban si Callum at natagalan pa bago siya hilahin patungo sa Animus. Narinig ng ibang assassins ang pag-activate ng Animus at plano nilang pigilan si Callum bago niya mailantad ang lokasyon ng artifact. Si Callum ay ibinato pabalik sa Animus at nagising bilang si Aguilar, na nahuli sa isang dungawan kasama si Maria at ang kanilang leader, si Benedicto, na naghihintay ng parusa. Inilabas ang tatlo sa harap ng napakaraming tao, itinali sa poste, at binuhusan ng gasolina. Si Ojeda ay lumakad palabas, sinasabi kay Aguilar na uunahin niyang panoorin ang kanyang mentor na masunog. Nagtagumpay si Aguilar na palayain ang mga tanikala sa kanyang paa at iligtas ang kanyang sarili bago masunog si Benedicto. Pagkatapos, pinalaya niya ang paa ni Maria at nagsimulang patayin ang mga gwardya na dumarambong sa plataporma. Ang dalawa ay nagdulot ng malupit na pagsabog at nag-Jackie Chan moves patungo sa bubong ng gusali, habang si Ojeda at ang kanyang mga tauhan ay humahabol. Nakipaglaban ang dalawang assassins sa bubong, gumagawa ng malupitang parkour moves mula bubong patungo sa kabilang bubong upang iwasan ang mga palaso na iniluwa sa kanila. Nasungkit ng mga Templars ang kanilang daanan, ngunit masyadong mabilis ang dalawang assassins at madaling pinatay ang mga lalaki bago tumakas. Si Ojeda ay dikit na dikit sa kanilang alon, at nagkakatitigan pa sila ni Callum bago ituloy ang kanilang habulan, patungo sa mga bubong, at habang ang dalawang assassins ay tumatakbo sa magkalapit na mga sampayan, nagtagumpay siyang putulin ang isa, na nagdulot sa dalawang assassins na mabangga sa isang gusali. Sa wakas, nahawakan ni Ojeda si Aguilar, ngunit masyado itong mabilis, iniiwasan si Ojeda at nakatakas kasama si Maria pataas ng isang simbahan. Tumalon si Aguilar mula sa simbahan, ngunit si Callum ay na-desynchronize mula sa Animus, na nagdudulot ng pagkakaroon niya ng seizure. Binigyan siya ng pangkalmado ni Sofia at pinatawag ang mga medics para alagaan siya. Pagkatapos, hindi makalakad si Callum at nagdududa kung kaya pa niyang ituloy.
Gayunpaman, ipinaalala sa kanya ni Sofia na umaasa sila sa kanya para sa kapayapaan sa mundo. Binigay niya ang kwintas ng kanyang ina, na sinasabi na ito ay nakuha ng kanyang ama mula sa eksena ng krimen ng kanyang ina. Nagdududa si Callum kung bakit naroroon si Alan, ngunit iniiwasan ito ni Sofia, sinasabi na naroroon siya para iligtas siya. Sa kalaunan, pumunta si Alan upang makipagkilala kay Callum na masaya itong tinanggap. Sinabi niya kay Callum na nais nilang mahanap ang apple para sa kanila at nag-aalok ng isang kasunduan. Samantalang si Sofia ay kausap si Musa nang makita niyang si Alan at Callum ay nasa mga kamera at umalis, iniwan si Musa na nakatingin sa kanyang mga kagamitan na nakakandado malapit sa kanya. Dinala ni Alan si Callum sa isang kwarto na puno ng mga taong parang brain dead. Ipinakita ni Alan kay Callum ang labahan ng kanyang ama at ibinunyag na siya ay nakakulong din doon. Iniwan ito ni Alan, at kinuha ni Callum ang labaha, at nakita niyang nakatayo ang kanyang ama sa harap niya. Samantala, bumabalik si Alan sa kanyang opisina kung saan naroon si Sofia at nagagalit sa kanya dahil sa pagpilit sa kanyang tao. Pero gusto ni Alan na harapin ni Callum ang kanyang nakaraan at gamitin ang galit nito sa kanyang ama upang si Callum ay pumayag na pumasok sa Animus ng kusa. Sa wakas, si Callum ay humaharap sa kanyang ama matapos ang maraming taon na puno ng galit sa kanyang mga mata. Sinasabi ni Joseph sa kanya na ang kanyang dugo ay para lang sa Creed, isang bagay na alam ng kanyang ina at ibinuwis ang kanyang buhay para rito. Hinahawakan ni Callum ang kutsilyo ng kanyang ama, ngunit kalmadong sinasabi ni Joseph na ang kanyang ina ay pinili ang kamatayan kaysa gamitin ang Animus, at kung alam niya noon, marahil ay pinatay na rin niya si Callum, ngunit hindi niya ito kayang gawin. Babala ni Joseph na siya ay naglalaro sa kamay ng mga Templar, at kung mahanap nila ang Apple, ito ay sisira ng lahat na pinaghirapan nila. Puno ng galit, ipinapangako ni Callum na hanapin ang Apple at tapusin ang Creed para sa kanyang mga ginawa. Pagkatapos, ibinibigay ni Callum ang kwintas ng kanyang ina at iniwan ang kutsilyo. Habang pabalik si Callum sa kanyang kwarto, biglang inatake siya ng isang kamag-anak na assassin ngunit kinaya niya na labanan siya hanggang sa hilahin siya ng mga gwardya palayo. Kusang loob na bumabalik si Callum sa Animus at bumalik sa katawan ni Aguilar. Sa pagkakataong ito, nahanap na nina Aguilar at Maria ang Apple na nasa pag-aari ng sultan, na may balak ipagpalit ito para sa kalayaan ng kanyang anak. Kumuha ang sultan ng isang kahon at dinala ito kay Templar Grandmaster Thomas, na binuksan ito upang ipakita ang isang oras na kumikislap sa sikat ng araw. Ipinapahayag ni Thomas na ang lahat ng bansa ay magpapakita na ng galang sa kanya nang bigla na lamang sumulpot sina Aguilar at Maria at nagsimulang patayin ang mga sundalo doon. Ginapos ni Aguilar si Thomas na may kutsilyo sa kanyang leeg habang hinahawakan ni Ojeda si Maria. Muntik nang e-surrender ni Aguilar ang artifact ngunit sinakripisyo ni Maria ang kanyang sarili para sa Creed, at humarap si Aguilar kay Ojeda. Nagpalitan sila ng malalakas na suntok, at makikita natin ang kalamangan ng lakas ni Ojeda. Sa madaling panahon, si Aguilar ay naiwan na lamang na bugbog at duguan sa sahig. Lumapit si Ojeda upang tapusin siya, ngunit ginamit ni Aguilar ang nakatagong kutsilyo ni Maria upang tusukin siya, pinatumba niya ang lalaking pumatay sa kanyang mga magulang. Nagawa ni Aguilar na makatakas habang nagmamadali ang mga sundalo papasok sa silid. Nakipaglaban siya para makalabas at nakatakas sa ilalim ng lupa, subalit napapaligiran na siya ng mga sundalo sa bawat gilid. Sinigawan siya ni Thomas na sumuko, ngunit tumalon si Aguilar mula sa gilid ng tulay at sumabak sa tubig, sinira ang Animus sa proseso.
Natanggal ang mekanikal na braso mula kay Callum, na tila nakakandado pa rin sa gitna ng Animus medley. Masayang nanonood si Sofia at ang iba pang mga siyentipiko, nang makita nila si Aguilar na nakikipagtagpo kay Christopher Columbus at ibinibigay nito ang apple. Nanunumpa ito na dalhin sa kanyang hukay ang artifact. Samantalang nararamdaman ng ibang assassins ang pagbabago ni Callum, nakikipaglaban sila sa mga gwardya upang maabot si Callum. Samantalang si Callum, natagpuan ang kanyang sarili na napapalibutan ni Aguilar at iba pang mga sinaunang assassins mula sa Creed sa isang mental na tanawin. Nakita niya ang isang mukha, ang kanyang ina na nakadamit rin na assassin. At sa wakas, napag-alaman na ni Sofia ang lokasyon ng Apple. Iniutos agad ni Alan sa kanyang mga tauhan na linisin ang pasilidad at maghahanda para sa kanyang transportasyon, na ikinagagalit ni Sofia. Bago siya hilahin palayo, napansin ni Sofia ang isang babae na assassin na nakatitig sa kanya, at ito ay kanyang kahawig. Nalupig ng ibang assassins ang mga gwardya, nakuha ang kontrol sa pasilidad, at nagtungo sa Animus. Kahit si Joseph ay nagtagumpay na makapatay ng ilang gwardya bago ito namatay. Matapos makita ang kanyang ina na nakadamit bilang isang assassin at marinig ang kanyang mga salita, tinanggap na rin ni Callum ang kanyang papel bilang isang assassin. Siya ang nangunguna sa iba sa paglaban sa mga Templar soldiers na bumabaha sa silid. Narinig ni Callum ang helicopter ni Alan na malapit nang umalis, at nagmadali siyang umakyat sa bubong ngunit hindi niya ito naabutan at napilitang manood habang umaalis ang chopper. Pagkalipas ng ilang araw, nakuha na nina Alan at iba pang miyembro ng Templar ang Apple mula sa libingan ni Columbus. Natutunan ni Sofia na ang buong buhay niyang trabaho ay walang halaga dahil ang kanyang ama ang kukuha ng buong kredito nito. Nagdaos ang mga Templar ng pagtitipon upang ihayag ang Apple. Gayunpaman, nakapasok na ang mga assassins sa gusali, inaangkop ang kanilang mga pwesto. Lumabas si Alan upang gawin ang kanyang presentasyon, at sa pagitan ng mga ito, nakaharap ni Sofia ang isang naka-full attire na si Callum. Binibigyan ni Callum ng pagkakataon si Sofia na mabuhay, dahil hindi naman lahat ng kanyang layunin ay masama. Habang ini-unveil ni Alan ang kumikislap na apple sa isang nagdiriwang na manunood, mabrutal na pinatay siya ni Callum, bago mawala sa kaguluhan ng tao ay pinalitan ang hawak niya ng mansanas. Bumalik si Sofia upang makita ang kanyang yumaong ama at nagpahayag na kukunin niya ang apple, na ngayon ay balak na niyang kukunin ang kontrol ng kumpanya ng kanyang ama. Sa malayo, si Callum, kasama ang dalawang iba pang assassins, ay nakatayo na nagmamasid sa lungsod, hawak ang malupit na artifact na apple. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito, i-on ang notifications, at iwanan ng like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panunood ng recaps natin to.